Mayroon tayong lilinisin mga kabutingting, isang aircon. Sa mga gustong mag-D I Y, no, na maglinis ng aircon, uh, pwede nyo itong gayahin mga kabutingting. Lagi ko na itong ginagawa. Siyempre medyo mahal din yung magpapalis ng aircon. Uh, para makatipid din kayo, pwede nyo gayahin ito mga kabutingting. So ito yung ating unang gagawin mga kabutingting. Alisin muna natin itong mga to, lahat ng part dyan sa loob, alisin muna natin. Okay? Unahin natin pag-alis mga kabutingting yung dito niya, yung kanyang filter. Butingting, oh. Sobrang kapal lang mga kabutingting. Oh. Kaya pag ganito mga kabutingting, talagang hirap na yung aircon nito makapagbuga ng maayos. Ayan, tingnan nyo mga kabutingting, oh. Sobrang dumi na. So ayan, isa-isahin mga kabutingting. Yan mga kabutingting. So lahat natanggal na natin. No, ito na lang naiwan. Yan, saka ito, saka yung sa likod. Saka ito mga uh, yung compressor niya. Yun. So dito tayo mga butingting. Ito, takpan natin to nang hindi mabasa. Pati itong kanyang motor. Yan, takpan lang natin. Parang hindi siya, alam mo yung kalawangin yung shafting niya. Tapos ito na yung mga butingting, yung ating kinalas. Ayan o. Uh, ito yung unahin natin paglinis. Mga butingting, ito yung itong part na to ang unahin natin paglinis, pati yung cover niya. Ito, yan ang ating unahin. Pagkatapos ito na, sumunod. Kasi kailangan mauna to para pag ano, matuyo na siya. Ganun lang mga butingting. Okay? Ito lang yung gamit ko mga butingting, hose lang. Ayan o. Kinabit ko lang doon sa may ano, lababo.
So ito mga buting-ting, nilagyan ko na ng tukod sa ilalim oh. Kasi grabe yung dumi sa ilalim oh. Yan oh, kita nyo oh. Puro putik. No, so hindi siya bababa pag hindi ko anuhin. Yun. Ganyan lang mga buting-ting, oh. Kita nyo yung dumi mga buting-ting. Ganyan lang ginagawa ko. Hmm. Kaslakasan natin ang konti. Hmm. Nakakatanggal yun mga buting-ting. Kahit mahina lang. Mahina lang siya pero kayang alisin yung dumi. Hmm. Hmm. Gaano ka dumi mga buting-ting. Oh. Okay. Ito na mga buting-ting. So nalinis na natin ha. Ayan oh. Kahit na ano lang si mga buting-ting, ah, uh, hindi siya pressure washer.
Dad, ito ba saan din to?
Hmm, kuskusin yan. Ayan, nalilinis naman natin ang gusto. Ayan oh. Meron nga lang konti talaga na hindi na napupuruhan tulad nito. Ayan oh. Ayan. Pero kahit paano, nabawasan yung kanyang sobrang dumi. Yan mga buting-ting. Kasi lahat naman talaga pinupull out natin dito mga buting-ting lahat. Kaya nalinis talaga natin husto. Yun. Tapos dito nilagyan din ng protection yung motor. Yan. Pupunasan na lang din dito mga buting-ting. Ganun din dito.
Yan. Importante kasi yan, hindi mabasa mga butingting. So yun. Tapos ito ng ating kulang mga butingting ngayon. Ito lang hindi pa nalinis. Yun oh. Kita niyo yung dumi mga butingting. Grabe oh. So kung ganyan, hindi mo mapapansin, may posibilidad na masisira siya. Oh, kita niyo mga dumi mga butingting. Oh. Kahit wala tayong pressure washer mga butingting, nagawa pa rin natin maayos, no?
Aray, sakit.
So pinapull out natin lahat mga butingting ang nakalagay dyan. Ayan. So ganun mga butingting ang paglinis ng uh, window type na aircon. Nasa inyo na yan kung gagayahin nyo. So ganun po yung paraan ko paglinis dahil wala naman akong pambayad ng maglilinis mga kabutingting. Ayan, pinagtulungan lang namin ni Missus Ayan. Kasi nga malapit ng maggabi mga kabutingting, kaya nagpatulong na ako paglinis sa ibang mga parte. So mamaya i-update ko kayo mga butingting pag matapos na to. Pag may balik na din lahat. Eto na mga kabutingting. So malinis na malinis na ating aircon mga kabutingting. Ayan. Kintab na kintab na mga kabutingting. So yun lang mga kabutingting. Sana ay nakatulong sa, sa inyo ang ating ginawang D I Y, no, na paglinis ng aircon. Ano. So ganun lang mga kabutingting. Para kahit na wala kang pressure washer ay kaya mo pa rin linisin. Kailangan mo lang talaga baklasin lahat. So yun. Yun lang mga kabutingting. Maraming salamat.